What a lucky day today! Thank you so much!
Good morning, everyone! Have a blessed day today, and please like, comment, and share and subscribe my channel. Thank you so much, guys. I love you.
Oh, sige, away pa. Hugot. Hmm? Nagkakirikisi. Ano yun?
Palit mo.
Malaki-laki guro yun ah.
Gabot mo to.
Oh my gosh, gabot agad. Ang daming ugang. Oh, yun, di ba? Wow. Ang dami niya, guys. Hala, ang dami niya nung, no? Astig. Wow, ang daming huli ngayon. Ayan na guys, yung huli namin ng aking kuya. Oh, ayan. Oh, di ba? Ang dami-dami. Wow. Pangsigang guys, sinong gusto? O, pisik-pisik pa guys. Sara, buhi, ha, buhi gid. Na, ang dami, dami naming huli ngayon. Ang ganda ng ano, oh. Para tayo nasa Thailand, guys. <laughs> What?
Oh. Oh.
<laughs> Oh my! Ganito guys, kahirap guys. <laughs> Ayan o, ang daming basura guys sa aming sapa. Oh my gosh, hindi pa kasi mag-ano. Hindi pa umaalo, hindi maalon yan. Oh my gosh. <laughs> Makahanap ng ulam guys. Ganito kahirap muna guys. Pero siya, may Spiderman akong kasama guys. <laughs> Ang bilis niya guys mag-ano, paikot-ikot kami dito guys. <laughs> Ang galing. Oh, grabe oh. Mga saksapa ano ng ano ng ni, niyog, anong nipa. Oh. Oh my gosh, ang hirap namin dito guys makahanap ng ulam. Mm. Ganyan kahirap. Yun. Yan, ganyan ginagawa niya guys pag ganito yung ano, sitwasyon. Yan, sa gilid lang. Mm. Ganyan lang. Yan na. Nakalagpas na kami sa pagsubok. <laughs> Tuloy ang laban. Ah, di ba? Oh, tingnan mo naman yan, oh. Ang daming basura, guys, oh.
Version ba?
Ito, ito mo star?
Hindi nga mo di kato.
Mm, ito yung mukha na.
Ay, matapay ko. Oo.
Wow! Ala, ala, ala! No! Wow! Mga baga, guys! Wow! Unang hugot. May laman. Wow! Ang laki, guys, oh. Dami. Wow! Baga, guys. Galing, oh. Oh my. Niyog lang nilalagay, guys, oh.
Hmm.
Wow! Oh, guys, ka.
Keras.
<laughs> Ay, may kinain pa siya guys, oh. Ginabuhian natin danaw. Come on. Maliit.
Hindi ah.
Ang galing.
Ganyan lang yan kalaki. Hindi naman lumalaki yan. Hanggang ganyan lang yan kalaki.
Ah. Ang galing, grabe, gaobi na ng babaw. Nakakain siya ng ano guys, oh, ng ugang. Grabe guys, ang dami ngayon. Thank you Lord. Grabe. Unang bunot. Oh my God. Oh, grabe, gapisik-pisik pa guys. Buhay na buhay sila.
Oh, namba na ka
Aro, grabe no.
Boss.
Special kind of bow. Ah. <laughs> Sino ron ang kilala mo? Hi!
Ayan na.
Ayos na!
Oh, gablag oh.
<laughs> Uh, Ayun, ang dami guys. Ang dami na.
Taba. Taba ta na on pa sa batan mo ang ganto pa.
Oh. Ang dami guys. Kikita niyo yung puno na yan guys. Oh, hiktik sa bunga. Oh. Wap. Alimango, pumasok ka naman. Ang dami guys. Wow. Ang dami. Wow, ayan guys. So, yung aming. Oh, wow. Wow, ang dami guys. Ito na naman si Janet. No!
Ah, wow.
Saan?
Ano?
Oh my God! Ang dami talaga guys. Grabe, tik sa bunga. Ang dami ko na naman kukunin. Tingnan nyo guys. Oh, ha? Oh, mamay. Ito yun guys yung sample. Hmm. Pag naano to, pag hinog na siya, para siyang mani ang lasa guys. Hmm. Woo! Oh, diba? Pag dito ka sa sapa guys, marami kang makain. Oh, ayan.
La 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 la.
Panron.
Grabe guys, oh. Oh my gosh. Kasi yun yung bulaklak guys, para siyang tulips. Oh. Grabing bunga, para siyang ano, para siyang ano nga. Ang dami oh. Dami na naman akong kakainin. Ako po.
Pero
Ay! Ang dami guys. May baga, may... Ang dami ngayong huli namong kuya ko ah. Swerteng araw na to ah. Wow! Gapisik-pisik ah. Kanami, gid siya karon ah, sinigang ah. Sigangon ta bala karon. Kay mahigop-higop kita kasabaw na meat. Last ball na yan. May alimango na ba? Wow! Woo! Ayun na ang last ball namin. Walang alimango <laughs> guys. Ano lang, hipon at saka yung isda na baga. Masarap iprito at paksiw. Diba? Ciao! Thanks for watching guys! See you sa next natin na pagbablog dito sa Buhay Sapa. Pag masipag ka, may ulam ka dito.
At ito yung kuya ko, naghahanap ng girlfriend. <laughs> Naghanap siyang kasama dito guys. Sinong available? <laughs> Oh, ayan. Ang ganda dito guys, ano? Yeah. Mm. Ah, may ara pa. <laughs> Akala niya last yun pala, meron pa guys. Tingnan natin ang maswerteng laman niyan. Hila, hila, ihila mo yan.
Hmm.
Ano?
Tama ko na.
Ah, wala na. Wala sang alimango guys. Pero okay lang yun. At least may huli kaming
Hmm.
ano? Wow! Ang dami naming huli guys. Ayan. <laughs> Ang dami naming huli. What a lucky day today. Thank you so much. Thank you so much, Lord. Ang dami naming huli. Wow! Oh, di ba? Wow, ang swerte namin ng kuya ko ngayon. Ang bigat, guys. Tingnan mo, ang dami naming huli, guys. Nasaan na si kuya? Oh. Oh, ayan, guys. Oh. May pera na.
Dito lang, ariya ulit ah.
Ha?
Ariya na ulit.
Mag-aray. <laughs> Ariya na ulit, guys.
Sa, sa pan lang ah. Unahan lang.
Sa unahan na lang. Tingnan mo. Grabe. <laughs> Eh, ang dami. Grabe, guys, oh. Oh. <laughs> Swerte yung araw na to, guys. Ang dami naming huli. May babenta na kami, guys, oh. Wow. Mm, tingnan natin, guys. Pisik-pisik pa ni siya, guys.
May ulam na, may pambenta pa.
May ulam kami, guys. At ibibenta namin ito mamaya. Ibibenta ko mismo. Kung magbibenta dito, ang dami. Oh. Oh. Ay, thank you, Lord, talaga. Tingnan mo, guys, oh.
Arya guys, para bukas naman kunin yan guys. Oh. Basta pag masipag ka lang dito guys sa sapa, may uulamin ka. Ay, yung ano natin. Ang huli namin. Oh. Oh my. Charat, charat. Hmm? Hmm. Grabe yung dami namin huli. Huli!
Last ball.
Last. Lord, so, ano Lord, ah, bukas Lord. Alimango. <laughs> Pantat. Oh! Aryadan. Tali. Up! Yung pangalawa naming hu- Ala! Grabe, apat na kilo guys. Ga apat kilo ang huli sa pangalawa namin doon. And ito guys, yung una naming nahuli doon sa tulis. Ayan siya. Oh.
Ay amo mo tinanda.
Dami.
Di ka mo tubig sa Isa pa ka mo.
Oh, buhay na buhay. Homo. Grabe yung dami guys.
Ah, manami na rin batod sa tulis oh.
Hmm?
Kay sa saksog man.
Guys, oh, mo gusto mo kalampay?
Ay, kay ko man nagdakan agon.
Wala na ka na ma?
Ito maintok ko.
Oh guys, ito ibibenta namin guys.
Nara sa baayam. Sa ayam, nang ko, pero nang maintok mo.
May pangbigas-bigas. Ngayon, at saka alam mo na yung kay Janeta na saan. Ito libre.
Libre.
Kita sana ya na nga birthday ko ng lula na.
Nga ito sa akin guys. Ito gusto ko. Wala baka gusto.
Naroon sa Jerby makaroon ay dali lang mag, di ko na mag-uya ko ninety-five ba tara edad ni Maring.
Ay, siyempre matan matanda na rin.
Ay the birthday nag-uli ra nga ba ko sa Manila. Agad di ba si Buyon nanda ma ano sa.